Nakalas na natin. Ito na yan. Isa-isa na natin. Masabay na, oh. Isa-isa man. Ayusin natin. Tapos na, oh. Gumagalaw na siya, oh. Oh, up, down, up, down. Yung ating aircon, no? Uh, so, pinalitan natin, no? Nabili natin sa Shopee. Ito, hindi ko na inano kasi naka ano to eh, ginawa naman to card, no? Yung mga dating prepaid card. Yan pa yan nung araw. Ay, sumusunod na siya. No, naka, kanina matigas. Pero kinalas ko pa rin yan para linisin. So, lahat na okay na siya. Ito, ito naiwan eh. Pero okay na muna yan. Importante yung loob eh. Sabay-sabay sila. Ayos!